Madalas ka bang nakakaramdam ng pagmamanhid ng braso at paa? Minsan ba ang pakiramdam na ito ay may kasamang parang pakiramdam na kukuryente or tinutusok-tusok? Baka peripheral neuropathy na yan. Ang peripheral neuropathy ay isang kondisyon kung saan nagkakaroon ng unti-unting pagkasira ng ating mga nerves sa katawan. Ang nerves o ang ating mga ugat ang nagsisilbing linya ng ating utak para makapagpadala ng signal sa iba't ibang parte ng ating katawan. Isipin natin, parang linya ng kuryente mula sa main power plant papunta sa mga tore ng kuryente, papunta naman sa mga kontador ng ating mga bahay. Kung masisira ang mga linya ng kuryente ng ating katawan, mahihirapang gumana ang parte na yon. Ito ang ilang tips. Number 1, ugaliin kumain ng balanced diet. Ibig sabihin nito, dapat rich in all nutrients including vitamins and minerals ang ating kinakain dahil ito ang source of energy ng ating mga nerves. Number 2, take vitamin supplements. Mainam ang vitamin B para sa maayos na pagtakbo ng ating mga nerves. Number 3, iwas muna sa alcohol. Isa sa mga epekto ng alcohol ay ang pag-turn off ng ating mga nerves, kaya tayo namamanhid kapag nakainom. Kung dadalas tayong uminom, dadalas din ang pag-on-off ng ating mga ugat na magpapadali sa pagkasira ng mga ito. Number 4, ugaliing mag-ehersisyo. Mainam na paglalakad o pagtakbo para patuloy na naiensayo ang ating mga ugat. Ito ay makakasigurado ng tuloy-tuloy ng kanilang function. Ilan lang ito sa mga steps para maiwasan ang peripheral neuropathy. Tandaan na ang pinakamainam pa rin ang maaga at madali ang pagkonsulta sa doktor kapag tayo ay may mga nararamdaman. Once again, I'm Dr. Elijah Chua and see you on our next HC Tips.